Magandang araw sa inyo, mga ka-idol. Mahina ba ang volume ng cellphone nyo? At gusto nyo bang palakasin ito, mga ka-idol, na halos 200%? So may ilalakas pa, mga ka-idol. Sundan mo lang ang video na to at bago ang lahat, huwag mo kalimutan, paki-follow muna ako, mga ka-idol. So ito yung video, panoorin nyo na, mga ka-idol.
So una ay pindutin ang Play Store application. At dito sa search engine, isearch mo lang ang Volume Booster. At ito ang itsura ng Volume Booster application. At kung titingnan natin ang ratings and review ay okay naman siya, ay 4.6. So click lang natin ang install. At kapag na-install mo na ang Volume Booster application ay click mo lang ang open. At dito makikita natin ang volume natin ay 56 at meron nakalagay ditong boost. Ibig sabihin, pwede pa dagdagan ang volume ng ating cellphone, mga ka-idol. So try natin isagad 200% ang volume at itong boost naman isagad din natin. So nakalagay dito ay 60 lang. So kung kulang pa yun, mga ka-idol, pwede mo pindutin ang settings kung gusto mong gawing 100% ang boost. Tapos click settings ulit. Tapos pindutin natin ang maximum allowed boost. Makikita natin dito na extra careful lang tayo sa sobrang volume ng ating cellphone ay pwede ito nakakasama sa ating cellphone. So tayo lang po mag-adjust, mga ka-idol, na sa tingin natin na tama na yung volume. So try lang muna natin tong 100%. So balik lang tayo. So dito pwede na natin gawing 100% ang boost. Magandang gamitin to, mga ka-idols, para sa mga video na mahina ang volume. At kayo na ang bahalang mag-adjust ng volume nito. At sana nagustuhan mo ang video na to, mga ka-idol. Don't forget to follow and share. Thank you for watching. Have a nice day, idol.